Good evening, guys, yan. Ipe-flex ko lang itong na-harvest ko na pansit-pansitan, guys. Yan, gagawin kong salad, guys. Isang uri ng damo na nakikita lang sa paligid, guys. Like sa paso, even your garden, guys, at saka doon sa paligid ng bahay o bakuran. Yan. Take note, guys, ito ay isang uri ng halaman na maraming benefits sa katawan. Like, hindi pantay ang kutis sa balat, at nakakagamot pala nito, guys. Halamang gamot. Like UTI, sakit ng tiyan, at iba pa. Iba pa. Yan, guys. Gagawin kong salad, guys. Lalagyan ko ng kamatis, luya, at saka sibuyas. At lalagyan ko ng kalamansi, guys. Yan. Yan. Kung tinitingnan mo, guys, marami pala siyang benefits, pero parang ordinaryo siyang halaman, guys, na hindi napapansin, pero marami palang benefits sa katawan. Yan, guys. Ang scientific nito, guys, ay Olasima bato o tinatawag na pansit-pansitan. Yan, guys. Thank you, thank you for watching. God bless.